Tahan.
Makita din na kung sakali maka-order ng ganitong pang carb.
Naka-reserve lahat. Kaya pag may dumating, yung mga nakalista, oo, sila muna.
Yan, pang carb yan, di ba? Carb.
Eh, ang haba na.
Ito, carb. Ayan. Para pag naka-order siya ng ganitong block, matic, bibili siya ng ganito.
Tingin namin sa Tarlac ako. Eh, taga dun yung misis ko.
Yung O T S, Oil Temperature Sensor.
Meron kagad. Pagdating namin meron, pera na lang ang wala.
O, para hindi maglilik.
Diskarte muna ng pambili.
Kasi pag D I Y, hindi siya, no?
Meron ng motor, wala namang pambili.
Hindi siya, hindi siya pine thread.
Yung nakadiskarte,
Wrap.
Tsaka walang thread sa
yun.
Oh, wrap thread to.
Na.
Wrap thread. Mga parts, beware sa pagkabit ng block na ganito, no? Ito, carb type to, yan, no, carb. Ito, pang F I. So, okay naman siya, fit. Kaso lang, may ganito. Pag nilagyan nyo ng ganito, hindi siya, pag nag, nilagyan nyo ng ganitong bolt, hindi siya fit. Ayan, no, na-retread siya. Kaya tataga siya dito. Kahit lagyan nyo ng washer or lagyan nyo ng ano, tatagas at tatagas yan. Malakas yung anong pressure dito. So yan, no, Wave one ten C X all Wave R Alpha. Siya yan. Bantayan nyo pag may ganito, ah. Bibili kayo ng ano nun, uh, oil temperature sensor, O T S. Alright. Okay mga parts. So yun nga, i-continuous natin yung ano. So nagpalit na kami ng O T S sensor para doon matakpan yung butas ng block. So ang nangyari, tagas pa rin. Kaya nagdesisyon kami buksan yung head. So nakita namin doon yung gasket. Dahil yung sa F I, manipis yung top gasket nila, yung sa side dito. Dito siya naglilik banda. Dito, dumadaan doon sa may tornilyo. Sa pagitan ng ano, butas. So may butas kasi yung block, no? Tsaka yung head, merong pagitan doon, kaya doon siya dumadaan. So bantayan nyo yun bago mangyari yun. Huwag nyo ikabit yung kasama sa block. Ang ikabit nyo ay yung dati pa rin, or kung bumili kayo ng mga gasket na overhauling gasket, yun ang gamitin nyo. Tabasan nyo na lang, gayahin nyo na lang yung Doon sa may kasama sa bore, gayahin yung butas dito. Tabasan nyo lang, tanggalin nyo lang yan, yung extra doon sa stock ano. So ayun, para hindi kayo magkaroon ng error, huwag nyo na ikabit yung kasama doon sa bore kit, sa block. Yun lang. So mga parts yun lang, para hindi kayo ma-back job dahil lang sa parts sa gasket. Yun, bye bye.
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they